Into this vlog, ito na po yung part 2 po natin, no? So, ito yung hinihingi ng <laughs> or request ng iba sa atin dito na mga manonood na mag-house tour daw po ako. So, ngayon, pagbigyan ko po kayo. At itong bahay naman na to talaga ay isa rin sa naging katas ng aming pinuhunang 30K. So, hindi ako makapaniwala na dahil sa aming sari-sari store, dahil sa aming maliit na puhunan, ay makapundar po kami ng bahay. So ngayon, ito-tour ko po kayo at pagpasensyahan nyo na kung hindi magulo yung bahay namin. So ngayon kasi talaga ay hindi pa talaga tayo nakapag linis, no? Dahil kagigising lang po natin. So, share ko sa inyo to guys dahil matagal na itong request ng iba sa atin at ito na lang yung part 2 na ibibigay ko sa inyo. Dahil ito rin po ang request nila na mag-house tour ako. At pasensyahan nyo na yung bahay namin ngayon dahil may mga bisita po kami na natulog dito sa bahay. So, basta magulo ngayon ang bahay namin. Ito na guys, part 2 natin, house tour.
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Yung bahay namin na to guys ay hindi pa siya totally tapos, no? Ang dami pang kailangan i-retouch, no? Ang dami pang kailangan idagdag, ayusin, no? So hindi pa siya totally finished talaga at wala pa nga siya masyadong kagamit-gamit. So ganun pa man ay masaya na tayo guys at nagkaroon tayo ng bahay na ganito. At alam nyo ba na ito ay katas ng aming sari-sari store, no? 30K na puhunan ay nakapagpatayo po kami ng bahay, no? So, walang imposible, no? Kapag masipag tayo, so mangarap tayo guys, no? Ng malaki para mangin masipag tayo sa araw-araw. Yun lang po. At lahat ng pangarap natin, pag sinamahan kasi ng sipag, matutupad yan. Eh, at syempre, dasal.